Panoorin natin to mga lodi, LA Clippers, napakalupit ng roster nito ngayong pagbubukas ng NBA season 2025-2026 mga lods. At ito ang ilan sa mga nadagdag sa kanilang roster mga lods. Unahin na natin tong si John Collins na nakuha nila dito sa Utah Jazz via trade mga lodi. Talagang napakalupit din ng player na ito dahil may disenteng tira ito mga lodi sa labas at mayroon din itong laro sa loob, kaya talagang maaasahan nila ito sa kanilang roster mga lodi. At syempre kung may nadagdag sa kanilang roster, meron din silang pinakawalan. Itong si Powell mga lodi, pinakawalan na rin nila ito. At syempre meron pa silang isang nakuha mga lodi dito. Walang iba nga mga lodi kung hindi itong sentro na si Brook Lopez na galing sa Milwaukee Bucks na makakatulong at makakapalitan ito ni Zubac mga lodi. Kaya talagang malupit na ang kanilang sentro. Dahil itong si Lopez mga lodi ay may tira din ito sa labas at meron din itong depensa, kaya talagang malaki ang matutulong nito dito sa LA Clippers dahil alam naman natin na itong si Zubac ay sa loob nga lang ito maaasahan, hindi katulad nitong si Brook Lopez mga lodi na may disenteng tira ito sa labas, kaya talagang mapapaganda ang kanilang roster mga lods. At eto pa mga lodi, ang malupit na isa sa kanilang nakuha ay si Bradley Beal na nakuha nga nila sa Phoenix Suns. At ang bali-balita mga lodi na nagpababa pa ng salary itong si James Harden para lang makuha itong si Bradley Beal dito nga sa Phoenix Suns mga lods. At sa pagdating nga na itong kanilang mga bagong player, itong LA Clippers ay magiging contender talaga ito ngayon sa West mga lodi. At ito ang kanilang magiging first five. Tingnan nyo naman mga lodi kung gaano kalakas yan. At ang kanilang second five mga lodi, eto talaga namang loaded na loaded na ang roster ng LA Clippers at talagang palag na palag na to mga lodi sa papasok na NBA season ngayong 2025-2026. Although maganda naman ang nilaro nila noong nakaraang season at muntik pa nga sila makapasok sa finals, kaso kinapos nga lang talaga mga lods. Pero ngayon sa papasok na season na ito ng NBA ay inaasahan na magiging isa ito sa contender at malakas na team dito sa West dahil sa kanilang bagong mga miyembro mga lodi at sa pamumuno ito ng kanilang coach na si Ty Lue. At syempre, pamunguna pa rin nila Kawhi Leonard, James Harden at itong tatlong bago nilang mga nakuhang player. At eto nga ay si Bradley Beal, John Collins at Brook Lopez na malaki ang maitutulong dito sa dalawang leader ng LA Clippers para makuha nila ngayon ang kampyonato mga lodi. Marami nga ang nagsasabi mga lods na itong LA Clippers ay super team na daw ngayon mga lodi. Pero nakasalalay pa rin yan syempre dito kay Kawhi Leonard kung magiging healthy siya dito sa susunod na season ay malaki ang tsansa nga nila. At syempre itong si James Harden na napakalaki ang ginawang adjustment neto mula nang malipat dito sa LA Clippers, mula sa pagiging dominant sa scoring, ngayon ay nagiging facilitator na siya mga lodi para sa kanyang mga kakampi.